Ito ang tahimik, malinis at maayos na komunidad na Barangay Lumbang sa bayan ng Calasiao sa Pangasinan. Pero sa kabila niyan, may isang bagay na matagal nang inirereklamo ang mga residente at motorista rito. Yan ang mahigit 4 na dekada ng tulay na ito na butas-butas, marupok at umuuga na.
Ang lalaki ng butas, tapal-tapal lang namin ang ginagawa namin.
Naghahanap kami ng kahoy na ilalagay namin para makakadaan yung mga dumadaan dito. Kasi maraming dumadaan dito eh.
Kwento pa ng mga residente, marami sa kanilang kinakabahan sa tuwing daraan sa tulay. Pero wala silang magawa, lalo't pinapadali nito ang biyahe nila na nakakatipid ng 10 kilometro patungong bayan ng Calasiao.
Yung mga kahoy po, hiwa-hiwalay na po. Sana po maayos na po yung tulay namin dito sa Lumbang.
Gumasgas yung motor ko doon sa gilid. Gumalaw yung tabla.
Kaya naman, panawagan ng mga residente, agaran na itong maisaayos para hindi mamiligro ang kaligtasan ng mga daraan ditong residente at motorista.
Nananawagan po kami, mga Tagalumbang, Tagalungos. Yun pong tulay namin, kung pwede, magawa na dahil marami nang nadisgrasya.
Sana mabigyan na lang pansin itong tulay namin. Talagang maraming naghihirap.
Ang panawagan na yan ng mga residente agad na pinarating ng Punto Asintado Reload Team sa munisipyo ng Calasiao. At ayon sa kanilang punong bayan, tinututukan nilang reklamong yan ng mga residente sa naturang tulay. Sa katunayan, nag-inspeksyon na ng mga tauhan at pamunuan ng DA kasama ang Department of Public Works and Highways o DPWH ang delikadong tulay. Ang inaantay na lang daw ng lokal na pamahalaan ng Calasiao ang ipinangakong pondo sa pagpapagawa nito mula sa Department of Agriculture.
Magbibigay na po ako ng order na ipapa-temporary close ko muna yung tulay dyan sa habang hinihintay po yung kumapondohan po ang aming hiling. Yung safety, yung security ng mga kababayan namin ang aming top priority.
Sa linya po ng aming telepono si Calasiao Mayor Kevin Roy Macanlalay. Naimbag na bigat, Mayor Macanlalay.
Magandang umaga po, Kong Erwin.
Opo, kasama po natin si Aljo Bendijo. Live po tayo sa PTV at sa Radyo Pilipinas. So, you're saying, Mayor, na impormahan nyo na ang mga ahensya ng pamahalaan like DA and DPWH about this problem. So, alam na po nila.
Opo, actually, Kong, ay na-inspect na po ito, idol. Meron na po kaming inspection report noong September 7, 2023.
September 7, pero nagawa na ba? Wala pa rin.
Ano po 'yon?
Nagawa na po ba? September pala na inspection po yan. Abay, October, November, December, January, wala pa. Wala pang aksyon. Wala pa silang aksyon.
Wala pa hong sinasabing mapopondohan, pero nung last ho na nakipag-usap ako through my municipal engineer, sinabi naman po na mapopondohan po.
Sino raw ang magpopondo? DA, Department of Agriculture. Dahil I believe bahagi ito ng farm to market. Mayor, am I correct?
Opo, farm to market po ito.
Farm to market. Okay.
Sa totoo po, 2018, meron na po kami sinubmit na request din po na to do during the Build Build project.
2018 pa. 19, 20, 21, 22,
Oo.
Ang tagal na pala.
23. Tagal na pala.
Tapos itong 2023 ho, nag-request ulit po tayo.
Oh.
Oh. Sige sir, hahanap tayo, gagawa tayo ng paraan para yan po eh, delikado ho yan eh. Baka talagang mukhang nag-iimbita ho yan ng disgrasya ho yan. Delikado eh. Baka biglang malaglag po yung mga tao dyan. Eh mataas-taas din yan by Aljo. Abay talaga may kalalagyan ka dyan.
Ayun na nga, oh.
Opo. Kaya nga po pina-temporary close po muna natin para kasi very unstable na yung bridge. Kaya humihingi po kami ng tulong.
Tama.
Baka sakaling mapondohan po ito at maging konkreto na at mas
Oh.
Magkano raw estimate yan, Mayor?
ligtas po.
Magkano estimate?
Ang request po namin dati nasa 30 to 40 million po, depende po sa magiging design eh.
30 to 40, pero semento na.
Opo, para maging two-way po, malaki, malapad.
Two-way na. So yan ang daanan ng mga produkto galing sa mga barangay na yan, papunta po sa bayan ng Calasiao.
Oo.
Diyan sila dumadaan.
Opo. Ito po, marami pong mga sakahan dito. At mga puto producers din namin, eh, dito rin dumadaan.
Oh.
Kaya
Ayun.
Oh.
pag ito, naisara ito, medyo malayo ang ikot nila.
Ah.
Pero at least naman, maayos, di ba? Para sa safety na rin nila.
Opo.
Sige po, Mayor. Aba, hahanap kami ng paraan ngayon. Tatawagan natin ang Department of Agriculture. Kung kailangan, tawagan ho natin at kausapin natin yung ating kaibigan na may sakop po dyan, eh, kasamahan ko po sa Kongreso, eh, matatanong ko po sa kanya mamaya-maya ano po, kung ano na po ang status nito, kung na-request niya na po ba.
Opo.
Sino po ba ang congressman natin ho dyan?
Congresswoman Rachel Arenas po.
Ay, barkada ko. Pa-remind ko nga kay Kong Rachel.
Kaya napakabait po ni Congresswoman.
Oh, ay, walang katulad. Ang problema lang kasi, maski na mag-request si Kong Rachel, minsan naiipit yan sa pipeline, di ba? Eh, mag-discretion din ho yan minsan sa taas, sa mga DPWH, yung mga priority, di po ba?
Oho, oho.
Ilan po ang residente dyan, sir, sa lugar na yan, na gumagamit ng tulay niyan?
Opo, opo.
Estimate ho ninyo.
Marami hong ano to dahil connecting po ito ng ano, ilang barangay po ito eh.
Oh.
Siguro nasa mga 8 to 10,000 residents po.
Eh, marami din.
8 to 10.
Oh.
Marami.
Importante yan ko.
Tapos ilang ektarya na mga sakahan ang nariyan para at mga produkto nila na ibinababa sa Calasiao, mga ilan?
Sakahan dyan.
Kung mga nasasakupan ho ng mga barangay din ho na dumadaan dito, yung mga nasa 30 hectare, 40 hectares, mga ganyan ho na mga palayan.
Mga ilang metrikong tonelada po yun na ibababa sa palengke, di po ba?
Pala yan.
Opo, opo.
O anyway, Mayor Macanlalay, sige po, hayaan niyo po at kami na ho mismo ni Bay Aljo, gagawa po ng paraan at hahanapan po natin ng solusyon ito. Ilalapit po natin sa DA, sa DPWH. Eh, kung pondo po ang problema, gagawan po natin ng paraan. Mag-uusap po kami ni Congresswoman Rachel at matulungan na rin po siguro siya para kaagad na maaksyonan po ito para sa
Opo.
Oh, ito na. Kong, oh, sabi ng DA dito, kasama na raw ang paggawa ng tulay sa 2024 budget nila.
kaligtasan ng mga, ha? Sino nagsabi niyan?
Sino nagsabi? DA?
Pagkausapin ko, kasi mahirap yung gano'n na sali na mangangako sa atin at pagkatapos mapahiya tayo sa mga kababayan natin na nakikinig dyan sa Calasiao.
DA?
Di ba, Mayor? Kailangan malaman natin. Eh, meron na pala, kaya sa 2024 na pala, Net Expenditure Program sa NEP.
Opo, opo.
NEP.
Oh, National Expenditure Program.
NEP, oo.
O eh, oh, sandali lang po at tatawagan.
Mm-hmm.
Makinig lang ho kayo, Mayor, ha?
Oh, bilisan lang to.
Sige po.
Para kayo ang tistigo namin na
Sige po.
Maliban sa palay, ano pa mga produce nyo dyan?
puto raw.
Puto.
Puto po.
Mga puto, di ba? Yung Calasiao, di ba?
Calasiao puto, sarap nun.
Calasiao puto.
Ano pa?
At may
Masarap pa yan.
Gulay, wala.
mga mangga rin po. Opo,
Mangga.
Mangga. Uy, mangga.
opo, gulay.
Sarap ng mangga dyan. Oo.
Yan ang mga mangga. May mga masasarap yan dyan. Mga mangga kalabaw, di ba, Mayor?
Opo, opo.
Kita mo?
Idol.
Oh.
Mm.
Gulay, wala.
Meron din, siyempre.
Gulay din po, meron po. Pero mangilan-ngilan po. Halos mais at ano.
Pero ang karamihan dyan, Mayor, nagsabi sa akin, eh, mga palayan at saka may mga palaisdaan din dyan, bangus, Pangasinan, di po ba?
Ah,
Dagupan po, sa tabing bayan po
Dagupan
Dagupan yun.
namin.
naman, oo.
Sibuyas, wala kayo sibuyas dyan?
Meron din.
Wala po. Sa kabilang bayan din po, Bayambang.
Ah, okay. Mura pa naman na sibuyas ngayon.
Oh.
Oo.
Sabi ng Department of Agriculture, Mayor, kasama na nga raw yung budget para sa tulay sa 2024 budget. Aba, Sila daw po.
Opo, yun din po yung nabanggit po sa amin.
O sige, bilisan natin siguro kung.
Pero 2018 pa ito eh. Dapat talaga itong DA, dapat mabilis ang aksyon, ang tugon. Lalo na dito mga farm to market at kailangan natin maibaba yung mga produkto ng mga pagkain sa bayan kasi mataas ang mga bilihin eh.
Baka, oh. Ito lang isa sa mga remote na mga kasong hindi siguro na napansin agad ng DA dito, Kong. Eh, pinabibilis ni PBBM ito eh.
Oo.
Mga farm to market roads na ito.
Ay, yan. At teritoryo niya yan, Pangasinan.
Oh, dyan, banda.
Opo,
Sa
Hindi pwedeng kaligtaan
opo.
Ilocos region na yan.
yan. Oh. Anyway, Mayor, sige po, tinatawagan po namin si Engineer Roger Navarro ng DA Regional Office at kami ho'y mag-uusap.
Yun
Titignan ho natin. Ayoko hong pinapangakuan, Mayor, at pagkatapos hindi ho nagagawa. Kailangan talagang gawin, di po ba?
Oh.
Opo, opo, opo.
Iba-iba naman ho yung Oh.
Actually, sa DA naman po, mabilis din naman po dahil nung request po natin ay nung nagsulat tayo, ay in-inspect din po nila agad. At yun nga po, hinihintay lang po natin na yung release ng pondo, budget po.
Budget.
Opo, opo.
Oh, okay. Maganda naman ho kung i-inspect. Ay, akala ko sinabihan kayo na pinangakuan na kayo. Gusto yun, tuparin pa. Ay, ayaw na ayaw ko ho noon eh. Gusto ko, pinangakuan ko na kayo, gagawin ho namin.
Oo.
Yan.
Dapat ganun ho ang sagot.